Happy Sunday nga sa ating lahat mga kasari at sana mabenta tayo dahil paglinggo alam na alam natin na yan yung araw na napakabili ang ating munting tindahan. At pag araw ng linggo mga kasari, asahan natin na marami nang nakatambay dyan sa harapan ng ating munting tindahan. Habang nakatambay kasi yan sila dyan sa harapan ng ating munting tindahan mga kasari, panay din ang bili nila ng mga kung ano-ano, lalo't lalo ng sigarilyo, soft drinks at mga kutkutin. Kung napapansin nyo nga mga kasari, yan pa rin yung damit ko ay syempre kahapon ko pa yan na video kasi nga nagtanggal ako ng mga sinasabit-sabit ko dyan at syempre mag-aayos-ayos na naman ako ng aking munting tindahan mga kasari. Pinagtatanggal ko nga pala yung aking mga sabitan dyan dahil papalitan ko na naman ng bago. At gugupitin ko mga kasari kasi nga wala na rin mga display ng mga kung ano-ano dyan sa aking munting istante. Kahapon nga kasi mga kasari, habang nag-share ako ng comments ng isa nating kasari is nag-aayos-ayos ako at pinagpalipad ko na naman yung aking mga paninda. Di na talaga napirmi ang aking mga paninda na yan at kung saan-saan na talaga napupunta. Naniniwala ba kayo mga kasari na pag ginalaw-galaw nyo yung inyong paninda is talagang hindi nagiging matumal ang inyong munting tindahan? Halos araw-araw ko nga pinapagpag yung aking munting tindahan ko na yan mga kasari, nang sa ganoon naman is pumasok-pasok yung biyaya kasi nga naniniwala ako na habang busy ka dyan sa iyong munting tindahan is dire-diretso rin ang kumakatok at bumibili. Kaya habang busy ako dyan mga kasari, meron din talagang kumakatok at bumibili dyan sa aking munting tindahan at napapahinto ako at panay tayo ko mga kasari. Meron kasing bumibili pa isa-isa kaya ayan napapahinto ako at napapatayo ako. Papansin ko kasi mga kasari na kahit araw-araw ako mag-aayos na aking munting tindahan is talagang nababawasan. Buhay ngayon mga kasari, ang hirap na talaga palaguin yung negosyo. Meron ka kasi nga ang mahal-mahal na ng mga bilihin. Lalo't lalo na na-stress ka pa kasi kinukumpara ng ibang customer yung presyo mo sa ibang tindahan. Ang hirap kaya mag-manage ng munting tindahan kahit maliit man yan o malaki. Kasi sa panahon ngayon mga kasari, wala na pong mura at lalong-lalo na halos araw-araw ay tumataas yung mga bilihin. Ang hirap din magtindahan mga kasari kung hindi mo rin tataasan yung presyo mo sa iyong mga paninda. Ano na lang ang tutubuin mo sa araw-araw, lalo't lalo na alam na alam naman natin na napakahirap na talaga ng buhay ngayon. Kaya kaming mga tindera is hindi puro pasarap lang at wag nyo naman talagang isipin na kaming mga tindera is meron kaming mga pera. At nakukuha pa ng mga ibang customer na ikumpara ang presyo mo sa ibang tindahan. Alam nyo ba mga kasari, pag sinasabihan ako ng ganon is talagang hinahayaan ko na lang at sinasabi ko sa kanila, doon na lang kayo bumili, wag na lang dito. Ayan, pumapatong na talaga si kasari sa mga taong ganun ba? Hindi kasi nila naiintindihan mga kasari na ang tindahan ay hindi basta-basta lamang. At kung hindi naman namin tataasan yung aming mga presyo is ano na lamang ang mangyari sa aming munting tindahan mga mima, kabay malulugi na po kami. Sa ibang may sari-sari store kasi mga kasari, kaya mura sila, isimple lang po.
Meron po silang sariling service, nagdi-deliver sa kanila at syempre meron pumupunta sa kanilang mga wholesaler at retailer, kaya po sila mura. Hindi po katulad sa mga ordinaryong may sari-sari store na katulad ko na maliit is kailangan ko pang gumastos.